Ang ikukwento ko sa inyo ay ang nakakatakot na karanasan ng lola ko. Maganda at matangkad daw ang lola ko nang siya'y bata pa. Marami siya mga manliligaw. Ang iba ngang mga manliligaw niya ay nanggagaling pa sa iba't ibang lugar. Bukod sa maganda at matangkad si Lola, ay napakabait raw nito. Kaya marami nagkakagusto sa kanya. Noong panahon nila Lola, ay uso pa daw ang harana. Sa dami ng mga nagkakagusto sa kanya, ay wala raw siya magustuhan. Hindi naman daw siya pihikan. Kaya lang, ayaw pa rin niyang magkanobyo. Araw ng Biyernes noon, nang may marinig silang nanghaharana. Napakaganda ng boses ng lalaki. Binukas niya ang bintana at nakita niya ang isang lalaki na nakatayo, naggigitara at kumakanta. Napakagwapo nito. Unang kita pa lang niya sa lalaki ay parang nagkagusto na siya dito. Natapos ng kumanta ang lalaki, pinapasok niya ito sa kanilang kubo. Nagmagandang gabi ang lalaki at ito ay umupo. Binigay niya ang dala niyang bulaklak kay Lola. Napakaganda ng bulaklak. Sa buong buhay daw ng lola ko, noon lang daw siya nakakita ng ganong kagandang bulaklak. Nagkwentuhan sila ng lola ko. Tinanong ng lola ko kung saan siya nakatira at kung ano ang pangalan niya. Tikboy daw ang pangalan niya at sa kabilang baryo raw siya nakatira. Nakikita niya daw si Lola na dumadaan palagi sa tapat ng kanilang bahay. Nagpaalam na ang lalaki at hinatid ito ng lola ko sa ibaba ng hagdan. Nang gabing yun, hindi makatulog si Lola. Naiisip niya ang lalaki. Kinabukasan, ginising siya ng nanay niya. Nakita niya na maraming iba't ibang klaseng prutas na nakalagay sa mga kaing. Palaisipan daw kila Lola kung sinong nagbigay ng mga prutas. Napakarami raw nito. Nang sumunod na naman na araw, ay may mga prutas na naman sa ibaba ng hagdan. Sa dami ng mga prutas, pwede na raw silang magtayo ng prutasan. Pinamigay nila ang mga ibang mga prutas sa kanilang mga kapitbahay. Gabi na nun nang may marinig silang kumakatok sa pinto ng kanilang bahay. Si Tikboy pala. Tuwang-tuwa si Lola. Lagi niya kasi itong hinihintay na dumalaw. Nang gabing yon, tahimik lamang si Tikboy. Madalang itong magsalita. Nakatingin lang ito palagi kay Lola. Maya-maya lang ay nagpaalam na itong umuwi. Mga maghahating gabi na nun nang may maramdaman si Lola na malamig na hangin sa kanyang kwarto. Dumilat siya. Nakabukas pala ang bintana ng kanyang kwarto. Tumayo siya at isasara niya sana ang bukas na bintana nang may nakita siya sa labas ng bintana na dalawang matang malalaki. Bilog na bilog ito. Napasigaw siya sa takot. Tumakbo siya sa nanay niya. Tulog na tulog ang nanay niya sa sala. Ginising niya ito. Bakit? Ang tanong ng nanay niya. Nanginginig na nagkikwento si Lola sa nanay niya. Ikwinento niya ang nakita niya sa labas ng bintana ng kanyang kwarto. Baka tikbalang yung nakita mo, sabi daw ng nanay niya. Kinilabutan siya ng gabing yun. Tumabi na lang siya sa nanay niya. Sa sala na lang sila natulog. Araw ng Sabado nun, galing sila Lola sa bayan. Nang pauwi na sila, hapon nun, nang may narinig silang sumisitsit. Hinahanap nila kung saan nanggagaling ang mga sitsit. Nagpatuloy sila sa paglakad nang may sumisitsit na naman. Napahinto sila sa malaking puno.
Nang marinig nila Lola na tinatawag ang pangalan niya. Paulit-ulit, nagtakbuhan sila Lola. Gabi-gabi ay maraming umaakyat ng ligaw kay Lola. Nagtaka sila na kahit isang manliligaw ni Lola ay wala nang umaakyat. Alas 7 ng gabi, nagpapahinga na sila Lola sa sala. Matutulog na sana sila nang makarinig sila ng lalaking sumisigaw. Agad silang tumayo at dumungaw sa bintana. Nakita ni Lola ang isa sa manliligaw niya na takot na takot. May nakita raw siyang tikbalang nakatayo sa tapat ng pintuan daw nila Lola. Nagtatakbo ang lalaki sa takot. Kinabukasan, usap-usapan sa baryo nila Lola na may nagbabantay daw kay Lola na tikbalang. Marami nang nakakita sa tikbalang. Karamihan ay manliligaw ni Lola. Kaya nang umagang yon, nagpunta ang nanay ni Lola sa kabilang baryo para kausapin ang isang albularyo, si Mang Isko. Magaling daw ang albularyo na yon. Kayang-kaya nitong magpaalis ng mga maligno. Kaya kahit malayo ang tirahan nito ay dinarayo. Maggagabi na, wala pa ang nanay ni Lola. Kaya naisipan ng lola ko na sa labas na lang ng bahay mag-antay. Madilim sa labas ng bahay nang biglang may isang lalaking papalapit sa kanya, si Tikboy. May dala na naman itong bulaklak. Ibinigay niya kay Lola. Nagsalita si Lola kay Tikboy na hindi muna raw niya ito papapasukin sa loob ng kanilang kubo dahil wala raw ang nanay niya. Pumunta daw ito sa isang albularyo. Nang natanaw ni Lola ang karitela na paparating, ay nagsalita siya na, sila nanay na siguro yan. Ang sabi daw ni Lola kay Tikboy. Nang nagtaka si Lola, nang wala na sa tabi niya si Tikboy. Ang bilis naman niyang nawala. Inisip ni Lola na baka natakot ito sa nanay niya.
Pumasok na ang nanay ni Lola at ang albularyo sa loob ng bahay. Napansin ng albularyo ang dala niyang bulaklak. "Saan galing yan, dala mong bulaklak?" Ang tanong ng albularyo. "Sinong nagbigay sa'yo niyan?" Kinuha ng albularyo ang bulaklak. Sinabi ng lola ko na sa kanyang manliligaw. Kinuha ng albularyo sa kanyang bag ang isang boteng maliit. Binuksan niya ito at ibinuhos sa bulaklak. Nagtaka sila Lola na naging uling ang mga bulaklak. Nangilabot sila. "Tikbalang ang manliligaw mo," sabi ng albularyo. Biglang may narinig silang tumatawa ng malakas. Habang tumatawa ito ay lumalakas naman ang hangin. Nanginig na raw sa takot sila Lola nang biglang bumukas ang bintana. Nakita nila ang isang tikbalang. Nagsalita ito, "Halika, sumama ka sa akin." Nagsigawan sila Lola. "Umalis ka rito, hindi mo siya makukuha," ang sabi ng albularyo. Nang biglang hinipan ng tikbalang ang albularyo. Tumalsik ang albularyo. Nagpunta daw ang lola at nanay niya sa isang sulok nang makita nilang pinasok ng tikbalang ang kamay niya sa bintana. Napakalaki nito, parang kamay ng isang higante. Inaabot niya si Lola sa sulok. Sigaw ng sigaw si Lola sa takot. Nakatayo na ang albularyo. Binuhusan niya ang tikbalang. Nangisay ang tikbalang at bigla itong naglaho. Nalaman nila na si Tikboy pala ay isang tikbalang. Kaya pala bigla itong nawala kanina nang kausap niya. Nangilabot siya habang iniisip ang mga nangyari. Si Tikboy pa naman ang kanyang nagugustuhan sa lahat ng kanyang manliligaw. Mga ilang linggo na rin ang lumipas nang mayroon na ring naglakas loob na manligaw uli kay Lola. Dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.